What's up mga ka-farmers? Okay, for this video mga ka-farmers, ay siyempre, ano pa, para po sa inyo ito mga ka-farmers, mga idol ka-farmers ko dyan. Dahil nga ay mag-spray kami ngayon mga idol, mga ka-farmers, uh, share ko lang sa inyo no, na ano, yung gagamitin kong i-spray ngayon mga ka-farmers, kumbaga yung i-apply ko ngayon. So dahil nga ay ang daming nag, uh, nagtatanong sa atin mga idol, mga ka-farmers, na ano ba ginagamit natin. So pagkakataon na to sa inyo mga ka-farmers, no, kung masusundan nyo yung mga upload natin dito sa ano, sa YouTube. Dahil i-share ko lahat talaga sa inyo mga idol ka-farmers kung ano ang ginagamit ko o ano-ano ang mga ina-apply ko sa aking halaman na talong mga ka-farmers, no. Ayan. Ang gagamitin natin ngayon mga ka-farmers ay si <laughs> si Das. Ayan. Das po ito mga idol. At siyempre, hindi natin hindi natin ma pwedeng makaligtaan mga ka-farmers ang foliar. Dahil ay parang biglang umakyat ang presyo ngayon mga ka-farmers. Uh, biglang tumaas ang presyo. So gamit din tayo ng mamahalin. <laughs> Paminsan-minsan lang. Pero ayan, siguro maka-apply din ako ano, sa akin lang ha, sa akin lang to. Dahil sa, sa sinasabi ko sa dating mga video natin ay hindi tayo nagpo-focus sa isang produkto. Kumbaga, ang tekniko mga idol, inalagaan ko rin ang isang produkto na kapag gumagamit ako sa kanya, palaging effective. Kumbaga, ina-alternate ko talaga sila ng ano, marami akong ina-alternate para every apply ko or kada apply ko, makikita ko na epektibo ang pag-spray ko dahil hindi naman hindi hindi madali mag-spray mga ka-farmers, tapos tapos ka na mag-spray, uh, pag kalipas ng uh, ilang araw or kinabukasan eh mapapansin mo na parang walang nangyari, no, di ba? So kailangan mag-spray tayo, manalangin tayo kay God. Uh, before spray, so pray. Oh, ayan mga ka-farmers. No, at pangalawa ay maalagaan natin yung mga produkto na na-apply natin na kapag maggamit tayo ay palaging effective. Kumbaga makikita natin talaga ang resulta. So yan, sa ngayon ito si Megatonic at saka si Das.
So dati mga idol ka-farmers, ang ginagamit natin ay uh, produkto from Agronica, si Biotonic. At uh, sa sunod siguro, basta abangan nyo na lang mga idol ka-farmers ha. Dahil may pattern tayong in-apply or sinusunod, pero minsan ay masasaway natin, makadepende. Nakadepende sa panahon, sa sitwasyon ng ating ano mga ka-farmers, no. Kumbaga para masusundan nyo ang ang ina-apply natin, kung anong ginagawa natin. So, paki-subscribe na lang at uh, pakipindot ng notification bell mga idol ka-farmers para masundan nyo talaga yung ano ina-apply na i-apply natin o yung mga gagawin nating vlog o yung i-share ko sa inyo kung ano ang mga ina-apply ko sa aking mga halaman. Siguro hindi naman kayo matakot na ano mga idol ka-farmers dahil may pruweba naman tayo na kung ano ang uh, sa, sa ngayon eh, sa awa ng Panginoon ay may ano tayo. At isa pa dyan eh, sa nine hundred eighty kapuno na to mga ka-farmers, naka-harvest tayo ng one thousand two hundred nine kilos. So nine hundred eighty kapuno lang po ito ang alaga natin ngayon. At paulit-ulit. At isinishare ko sa inyo, nag-harvest tayo ng one thousand two hundred nine kilos dito. Ayan mga ka-farmers, no? Uh, sa ngayon, ito ang gagamitin natin. At sa susunod na video natin, abangan nyo kung ano na naman ang i-apply natin mga idol ka-farmers. That's it lang muna mga ka-farmers ha. Uh, tuloy lang tayo, laban, at uh, siyempre, pasalamat tayo kay God palagi. Happy farming mga ka-farmers. I love you all. At nga pala, hindi ko makalimutan, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo. ten K subscribers, wow, thank you so much. Napakadali at <laughs> uh, no, parang hindi makakapan, makapaniwala mga idol ka-farmers na ano, uh, kabago-bago pa lang tayo nagsimula. Pero ten K subscribers na tayo ngayon. So maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta nyo, ng ka-farmer nyo. Ito po sa Kapa, si Kafarmer Rey T V, nagsasabi God bless sa ating lahat at maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. I love you all mga ka-farmers. Bye-bye.